Wala akong ginawa sa buong maghapon kundi ang umiyak. Ewan ko ba kung bakit hanggang ngayon ay hindi ako napapagod sa kakaiyak. Kanina pa nakauwi sila Stacy at ang papa niya. Wala ni kahit na anong imak sila daddy sa nasabi ng papa ni Stacy. Bakit ba kasi nararanasan ko ang lahat ng ito? Kung kailan okay na, kung kailan masaya na ako kasama si Avon saka pa susulpot ang ganitong problema. Lokong Avon kasi, kung hindi dahil sa kalandian niya, hindi naman mabubuntis si Stacy. Kahit kailan talaga ang Avon na iyon. Puro paarap lang kasi ang naiisip. Agad akong napatalukbong ng kumot sabay punas sa luha ko nang marinig kong may kumakatok. Nagkunwari akong tulog at nararamdaman ko naman na may palapit sa akin. Ipinikit ko ng husto ang mata ko para mas maging kapanipaniwala na tulog ako. Ilang sandali pa ay naramdaman ko si Avon sa tabi ko. Alam kong si Avon iyon dahil malakas ang instinct ko sa ganoon. Tinanggal niya ang nakatakip na kumot sa mukha ko at marahang hinapos ang pisngi ko. Gustong gusto ko nang imulat ang mata ko para makita ko ang mukha niya pero pinilit ko na lamang na pigilan yon. Hanggang sa naramdaman ko na may tumulong tubig sa pisngi ko. Sa pagkakataong ito, alam kong luha iyon ni Avon. Alam kong umiiyak siya dahil naririnig ko ang pigil na pagsinghot niya.
Mahal na mahal kita.
Mahinang sabi niya pero malinaw pa rin iyon sa pandinig ko.
Abigail, nandyan na ang papa mo. Hinihintay ka niya sa baba.
Sabi sa akin ni Tita Cassandra nang makapasok siya sa kwarto ko. Kakagising ko lang din naman, 4 na oras rin pala akong nakatulog. Napalalim pa yata ang tulog ko kanina marahil ay sa kakaiyak. Tumango ako at ngumiti.
Sige po, bababa na po ako, tita.
Sagot ko naman kay Tita Cassandra. Bago ako bumaba ay nagtungo na muna ako sa banyo para maligo at mag-toothbrush.
Halos kalahating oras lang naman ang itinagal ko at pagkatapos ay saka na ako bumaba. Nakita ko si Papa na nakaupo sa sofa habang kaharap at kausap si Daddy Blake. Nang makita naman ako ni Papa ay saka siya tumayo at nilapitan ako para yakapin.
How are you, honey? Are you okay? Yes, Papa.
Sagot ko na lamang sa kanya. Kaya niya siguro na itanong iyon ay napansin pa niya ang namumugtong mata ko dahil sa kakaiyak ko kanina pa lang. Inilibot ko ang tingin ko para makita ang taong pinakamamahal ko, pero laking pagtataka ko nang hindi ko makita si Avon kaya napakunot ang noo ko. Narito naman si Tita Cassandra, si Allen at si Daddy Blake. Nasaan na naman kaya ang lalaking iyon? Hindi ko na tuloy mapigilan kaya nagtanong na ako kay Tita Cassandra.
Tita, nasaan po si Ivan?
Tanong ko. Kanina kasi bago ako bumaba dito ay tinignan ko pa ang kwarto ni Avon pero wala naman siya doon.
May binili lang siya, Abe.
Sagot niya sa akin.
Baka mamaya lang ay nandito na iyon.
I nod.
Pasabi na lang po sa kanya na uuwi na po muna ako. Hindi po kasi ako nakapagpaalam sa kanya.
Ani ko pa.
Sasabihin ko na lang, mag-ingat kayo ng papa mo pa uwi. Salamat po, tita.
Sabi ko sa kanya at saka nilapitan si Allen.
Bye, Allen. See you ulit.
Paalam ko sa kanya sabay yakap pa sa kanya. Nang makauwi kami ni Papa ay saka lang ako nakaramdam ng pagod kaya naman itinulog ko na lang ang nararamdaman ko. Bandang alas 7 ng gabi ay nagising ako nang makaramdam ako ng gutom. Tinignan ko rin ang cellphone ko at nadismaya lang ako nang hindi naman ako nakatanggap ng texts mula kay Avon, kahit nga missed calls ay wala. Siguro ay busy siya kaya hindi siya makapag-text sa akin. Natapos na akong kumain, pati nga ang pagliligpit ng mga pinagkainan namin ni Papa ay naiayos ko na. Hanggang ngayon ay hindi pa rin ako nakakatanggap ng texts mula kay Avon kaya hindi na ako mapakali. Sanay na kasi ako na kada oras niya akong kinakamusta. E ngayon, ni ayo hello, ay wala akong natatanggap mula sa kanya. Nang makapasok ako sa kwarto ay muli ko na namang naramdaman ang lungkot. Mas lalo lang akong nalulungkot sa tuwing naiisip ko ang nangyari kaninang umaga. Sa itsura pa lamang ng tatay ni Stacy ay alam kong hindi na dapat siya pagkatiwalaan.
Kinakabahan na ako sa posibleng mangyari para sa pamilya ni Avon. Mukhang seryoso kasi ang sinabi ng tatay ni Stacy kanina bago ito umalis. Posible nga kayang pumayag na si Avon sa gustong mangyari ng tatay ni Stacy. Napakasalan si Stacy bago pa maipanganak ang bata. Hindi. Hindi naman siguro.
Mahal ako ni Ivan. Sabi niya ay mahal niya ako, kaya iyon ang pinanghahawakan ko.
Kinaumagahan ay pinuntahan ako ni Lisette, ang kaibigan ko, pero laking pagtataka ko nang hindi naman maganda ang bungad niya sa akin. Nang makita kasi ako ng kaibigan ko ay agad niya akong niyakap at bumuhos ang luha niya. Hindi ako makapagsalita dahil gusto kong pakinggan kung ano ang gusto niyang sabihin. Ilang sandali pa ay bumitaw na siya sa yakap. Medyo naging kalmado na rin naman si Lisette.
Anong nangyari, Liz? Bakit umiiyak ka?
Napatingin ako sa bagaheng dala niya.
At bakit may bagahe kang dala? Anong nangyari sa'yo?
Nag-aalala kong tanong sa kanya. Napatakip naman siya sa mukha niya at muling umiyak.
Liz, kaibigan mo ako. Nandito ako para sa'yo. Ano bang nangyari? Handa akong makinig sa sasabihin mo. Si Zack.
Napatigil ako at seryosong napatingin sa kanya.
Anong mayroon kay Zack?
Pinunasan niya ang luha niya pero wala naman yung epekto dahil panay ang labas ng luha niya.
Pinagpalit niya ako. Iniwan na niya ako.
Napaawang ang labi ko sa aking narinig. Si Zack, ipagpapalit si Liz. Sa pagkakaalam ko ay mahal na mahal ni Zack si Liz. Muli kong niyakap ang kaibigan ko hanggang sa tumahan siya at makatulog. Pagkatapos ay saka lang ako nakahinga ng malalalim. Muli kong tinitigan ang kaibigan ko na tahimik na natutulog sa sofa, nakaramdam tuloy ako ng awa para sa kaibigan ko. Si Zack naman, ano naman kaya ang nangyari sa lokong iyon? Alam ko namang maloko siya katulad ni Avon pero hindi ko naman alam na kaya niya palang lokohin at saktan si Liz. Nakita ni Papa si Liz na natutulog sa sofa. Kinwento ko tuloy kay Papa kung ang nangyari kay Liz. Wala naman kay Papa iyon, gusto nga niyang dito na lang patuloyin si Liz habang wala pa siyang trabaho pero nasa kanya na yon.
Kinuha ko ang cellphone ko na nakapatong sa ibabaw ng lamesa nang makita kong umilo ito. Napangiti ako nang makita ko ang pangalan ni Avon. Sabi na nga ba at hindi rin niya ako matitiis. Binasa ko ang text niya. Magkita tayo sa cafe, 10 a.m. Iyon lang ang text niya at wala nang iba. Pakiramdam ko tuloy ay masyado siyang seryoso. Hindi na ako nag-reply dahil agad akong nagtungo sa banyo upang maligo. Ilang minuto rin ang itinagal ko doon. Halos kalahating oras na lang kasi ay mag-aalas 10 na. Ayoko namang malate sa usapan namin ni Avon. Kilala ko iyon si Avon, may ngipin ang taong iyon. Nakapagpaalam ako kay Papa na pupunta lang ako ng cafe sa labas ng subdivision. Hindi na ako nakapagpaalam kay Liz dahil hanggang ngayon ay mahimbing pa rin siyang natutulog. Nang makarating ako sa cafe ay sumilay ang ngiti sa labi ko. Hi! Si Avon talaga, umagang-umaga ay gusto akong makadate. Pagpasok ko ng cafe ay hindi ako nahirapan na hanapin si Avon dahil nakita ko na agad siya sa may unahang bahagi. Seryoso ang mukha niya habang nakatitig sa cellphone niya. Tinignan ko ang cellphone ko pero wala naman akong natatanggap na text mula sa kanya. Umupo ako sa harapan niya. Ngumiti ako at nang makita ako ni Avon ay mas lalong naging seryoso ang mukha niya.
Ah, bakit mo nga pala ako pinapunta dito?
Nangingiting tanong ko sa kanya.
Ikaw ah, gusto mo lang akong makadate eh. Ano?
Natatawang tanong ko pero poker face pa rin siya.
Mag-uusap tayo.
Napalunok ako nang marinig ko ang seryosong boses niyang iyon. Alam kong sa pagkakataong ito ay malabong magsabi ng kaloko-lokong bagay si Avon.
Ah, ano ang sasabihin mo?
Huminga siya ng malalim at saka ako matiim na tinignan. Magsasalita na sana siya nang may biglang umupo na babae sa tabi niya at mabilis na hinalikan ang labi niya. Si Stacy. At nakita ko kung paano sagutin ni Avon ang halik ni Stacy.
Sorry kung nalit ako, babe. Medyo na traffic kasi.
Ani Stacy. Napatanga ako sa kanilang dalawa.
Nakita ko pa ang pagngiti ni Avon kay Stacy at pagpisil pa niya sa pisngi ni Stacy na usually ay sa akin niya naman ginagawa.
Okay lang, hinintay naman talaga kita.
Magiliw na sagot ni Avon. Nagawi naman ang tingin ni Stacy sa akin.
Oh, you're here na pala, Abigail. You want coffee or juice?
Umiling ako at bahagyang ngumiti.
Hindi na.
Yumakap naman siya sa braso ni Avon na tila ba nagpapalamang. Si Avon naman ay nananatiling nakangiti, halatang gusto niya ang ginagawa ni Stacy sa kanya.
Ano na ulit yung sasabihin mo kay Abigail, babe?
Marteng sabi ni Stacy kay Avon. Tumingin naman si Avon sa akin. Saglit akong napayuko nang maramdaman ko ang panunubog ng mata ko. Nahahalata ko na, na mayroong hindi magandang mangyayari sa araw na ito.
Abigail, gusto ko sanang sabihin sa iyo na ikakasal na kami ng babe ko next week. Ito ang invitation.
Sabi niya na halos ikagimbal ng mundo ko. Iniabot niya ang invitation card sa akin at ako naman ay hindi na nag-abalang buksan iyon. Pinipilit kong pigilan ang pag-iyak ko.
Pumunta ka ah. Ikaw ang magiging maid of honor namin.
Masayang sabi sa akin ni Stacy. Marahan akong tumango at pilit na ngumiti habang pinipigilan ang pagpatak ng luha ko.
Oo naman. Yes, thank you there.
Napatingin naman ako kay Avon na ngayon ay bahagyang nakatungo.
Congrats nga pala sa inyo.
Tumayo na ako at saka mabilis na tumalikod. Hindi ko na kaya pa ang nararamdaman ko kaya bumuhos na ang luha ko habang palabas na ako sa cafe.